Panibagong batch ng uh, mga overseas Filipino worker ang dumating sa bansa mula sa Israel. Pasado alas tres kanina nang lumapag sa N A I A Terminal three ang Etihad Flight E Y four two four, lulan ang nasa dalawampu't pitong O F W. dalawampu't lima sa kanila ay caregivers, habang dalawa ang hotel workers. Kabilang sa mga umuwi kanina si Ronnie na labinwalong taon ng caregiver sa Israel. Sa kabuuan, umabot na sa halos apat na raang O F W ang nakauwi na sa bansa mula sa Israel. Makatatanggap din ng tulong mula sa pamahalaan ang mga O F W. Kabilang narito ang tig limampung libong piso mula sa D M W at O W A. Sabi ni D M W O I C Undersecretary Hans Cacdac, mananatiling bukas ang pamahalaan para sa kahilingan ng mga O F W sa Israel na makabalik na sa bansa.
Actually po, ang una't huling bakasyon ko po ay noong two thousand eighteen. And then, uh, ang, ang naramdaman ko po nung unang pagbaba namin, paglabas namin ng gate doon sa taas at nakita ko po yung welcome home ng O W A, biglang bumulusok po yung damdamin ko, napaiyak po ako. Nakita po nila kung ano yung, ano yung emosyon na napunta sa akin. Hindi ko po mai, mai, mailalarawan sa inyo kung anong pakiramdam ko sa ngayon.
Definitely more than enough ang, ang pondo natin. Hindi po issue ang, ang budget. Uh, it's really a matter of mobilizing the resources para makarating sa tamang panahon at tamang mga benepisyaryo natin.